Mga boss, sa basketball, natural lang na minsan iniisip natin na kaya nating sabayan ng kahit sino sa court, dala ng kumpiyansa at adrenaline. Pakiramdam natin mas magaling tayo kaysa sa realidad.
I feel confident because I'm the best player in the world. That's simple.
You know, I'm undefeated one-on-one. I don't never lose one-on-one.
Did you ever play Michael Jordan?
If he played me, he'd cry.
Hindi naman ito mali dahil halos lahat tayo ay guilty dyan. At kahit nga ang mga best players sa buong mundo may mentality na kaya nilang sabayan kahit sino pa pagdating sa laro dahil kailangan din natin ng confidence para magtagumpay. Pero sa kwentong ito ay may manlalarong mapait ang sinapit nang sumobra ang kanyang kumpiyansa matapos sabihin kaya niyang talunin pagdating sa one v one si Michael Jordan. Maaaring may nakapanood na sa inyo nitong video clip ni M J na nakikipag one on one sa Bulls player. Pero marami sa atin ang hindi alam ang kwento sa likod ng video na ito. Kilalanin natin si Corey Benjamin, ang manlalarong ka one on one ni M J sa video. Si Corey Benjamin ay isang six six forward na superstar player noong high school at nag-a-average ng twenty-seven points per game sa kanyang senior year. Dahil sa galing nito, napasama siya sa prestihiyosong McDonald's All-American Games na kinabibilangan ng pinakamalulupit na high school prospect sa Amerika. May mga nagsasabi pa nga na para siyang young Michael Jordan noong high school. Sa kolehiyo ay naglaro siya para sa Oregon State Beavers, kung saan siya ang naging leading scorer ng team sa loob ng dalawang taon. At noong nineteen ninety-eight N B A draft, kinuha siya ng Chicago Bulls bilang ika twenty-eight overall pick. Pero sa kamalas-malasan, nagkaroon ng N B A lockout sa summer ng taon na iyon, kaya na-shorten ang season na malamang ay nakaka-frustrate dahil matagal niyang hinintay ang pagkakataong makapaglaro sa N B A. Sa mga panahong ding ito ay unti-unti nang lumalayo ang loob ni Michael Jordan sa Bulls organization dahil sa dami ng drama sa front office ng team. Hindi nga sure kung babalik pa si Phil Jackson at may rumors na ititrade na si Scottie Pippen. At ayaw na rin ni M J i-rebuild ang team kaya January thirteen, nineteen ninety-nine, isang linggo lang bago matapos ang lockout ay nagretiro si Jordan. Sa unang season na wala si M J sa team, lumagapak ang Bulls na nakapagtala lang ng thirteen wins. Sa kamalasan pa ni Corey ay nagkaroon siya ng ankle injuries kaya halos hindi siya nakalaro sa supposed rookie year niya. Habang nag-struggle ang Bulls sa pagkawala ni M J, siya naman ay pa-chill-chill lang. Masaya sa kanyang retirement, nag-golf kasama ang kanyang pamilya, kaibigan at business partners. Deserve niya naman ito. Gusto na lang ni M J i-enjoy ang kanyang oras na hindi iniisip ang basketball.
Pero may nakarating na balita sa kanya mula kay Randy Brown na dati nitong teammate sa kanilang second three-peat. Nagsimula ang lahat habang nag-uusap si Corey Benjamin at Randy Brown sa isang gabi ng practice. At sa kanilang pag-uusap, sinabi ni Benjamin na kaya niyang talunin si M J sa one-on-one. At dahil close si Randy kay Jordan, hindi niya pinalagpas ang sinabi ni Benjamin. Kaya't nakarating ang hamon sa GOAT. November nineteen ninety-nine, mahigit isang taon na ang nakalipas matapos ang legendary last shot ni M J. Habang nagpa-practice ang Bulls, biglang pumasok si Jordan sa gym. At syempre, tumigil ang lahat sa pagpa-practice para batiin ang GOAT sa kanyang pagdating. Dito'y alam ni Corey kung bakit naroon si M J. Nang walang paligoy-ligoy, biglang lumapit si M J sa kanya at sinabing, "Check the ball." Maaaring inaakala ni Benjamin na nangalawang si Jordan dahil sa pagtanda at isang taong pahinga. Ngunit malaking pagkakamali ito. Sa una pa lang, napaka-effortless na ng pag-score ni Jordan laban kay Corey. At tila hindi nga ito pinagpapawisan na kahit matagal walang practice, ay komportable agad si M J. Dahil tila nga naboboard at hindi na-challenge si Jordan sa laro, nag-decide pa siyang dagdagan ng trash talking ang laro para mas mainit ang laban. Ang malala pa ay pinapakita at sinasabi ni Jordan ang galaw na susunod niyang gagawin.
Come on, right back over there. Come on, follow me. You can't protect me. You reach, I teach. Can't do nothing that. All day. Look around you, man.
Lahat ng teammates ni Corey napanganga. Kasama dito sina Ron Artest at Elton Brand na pinanood kung paano dinumina ni Jordan ang rookie. At habang dinudurog ni M J si Corey, gusto niyang ipaalam sa kanya at sa lahat ng players sa loob ng gym kung ano ang kanyang nakamit bilang manlalaro, na tila sinasabing put respect on my name habang tinuturo ang lahat ng championship banners na nakasabit.
Look around you. What you see when you see around you? Look.
Ilan pang defensive plays at easy buckets ang nagawa ni M J. Masyadong napahiya ang rookie kaya tinapos na ni Jordan ang laban at sinabihan itong sa susunod ay huwag siyang i-call out.
Sit down.
Don't call me out of retirement.
Agad namang kumalat ang balitang ito sa buong liga at media. Ayon sa komento ni Kendall Gill na naglalaro noon para sa New Jersey Nets, "Calling out the devil is one thing, facing him is another." Itinanggi naman ni Corey na dinurog siya ni Jordan sa one-on-one at sinabing eleven to nine lang ang final score. Pero taliwas dito ang testimonya ng lahat ng nakasaksi sa laban at hindi raw ito totoo dahil malayo umano ang inilamang ni Jordan kay Corey.
What's the score? Eight three. Eight three. It's eight three. That's
Ngunit sa huli, tinanggap naman ni Corey ang nakakahiyang pagkatalo at sinabing, "There's no shame in losing to the best player ever."
limits me. I can't do much, but I mean, I just came out and have a good time. He talked a little trash in Atlanta. I had to come in.
Chris, I'm in like a awe, like a, in a in a dream, like actually I'm playing against my idol.
Yeah.
You know what I'm saying? So, you know, the first seven buckets, I'm looking like this.
Yeah.
He did, I wanna be like Mike on me, you know what I'm saying? I'm looking like, he really do this in real life?
So mga boss, anong masasabi nyo sa storyang ito? Grabe talaga ang bangis ni M J kahit retired na. Magkomento lang sa ibaba, i-like ang video at mag-subscribe para sa mas maraming sports kwento.